Pre, sabihin mo na lang. Wala na kamo si Alvin, natulog na.
Weh,
<laughs> Hindi.
wala na daw si Alvin, natulog. <laughs>
Okay ah.
Wala na si Alvin,
Kaya
Nakuha mo lahat.
tulog na kamo. Hindi, basta huwag mo nang text. Importante yun.
Eh, kayo na importante. <laughs> Ay, kayo na ba ulit? Kayo na ba ulit? Lagi ko kaya inaasar yun.
Kanina lang nung pagkikita namin.
At lang akin ha.
Kanina lang nga nung
Lagi ko nga inaasar sa cellphone.
<laughs>
Siguro kayo na ni Alvin kasi alam mo bawat kilos niya ako. Ay,
Nakakaano siya.
<laughs>
Nakakaano ito eh, no? Pati ko Iwan sa camera.
Pre, extra mo ako dyan. Kaya.
Si Kuya.
Birthday.
Happy birthday, KC!
Birthday!
Ah, yeah.
Hindi, ano yung birthday? Yung birthday.
Okay, happy birthday, KC!
Birthday!
Happy birthday!
Sarap.
Tayo dyan!
Ah, eto, pambungad namin.
Extra mo, extra mo, extra mo yun. Na, patay tayo dyan.
Ah, eto, pambato ng bayan. Tararan! Nagigitara! Saka pa!
Hindi ako, pre.
Kailan ko, walang kwenta.
Ah, ah,
Ah, walang kwerda.
Magic!
ah, ah,
Ang bira ka, hindi mo nga pala kami pinicture ni Uy. Para nakita ka.
ah,
Maputi ka na sa akin.
Siyempre.
<laughs> Ay, maitim pa sa akin noon. Alam ba? Kasi ano, nasa gilid kasi ko lagi, di ba? Yun eh.
Wala eh, magdidibo eh ka ako eh. Kailangan maganda ako.
Nagpaputi yan. <laughs>
Laki ng ipinayat, laki ng ipinuti eh, no? Hindi kasi nasisikatan ng araw yan.
Bakit na ito official pa rin?
Anong hindi?
ah.
Ano yan, pre? Ano yan?
Hindi ko alam kung ano yun eh.
Abata, anemic?
Tinipe ko lang eh. Basta lang, mamaya.
Kulang na sa tulog. Paano naliligo kami 4:30?
Bili ko kasi. Bili ko.
Anong oras kami nagsasara? Alas 9.
Woko mo.
Kaya nga, di ba nung nakita mo ako, ganyan na rin kulay, halos ano eh.
Bili ba?
Ay, maputi ka pa yata sa pre ngayon ah.
Tinong, hindi, oo nga, <laughs>
Oo nga, pre. <laughs> Lugi ko na. Pre, talaga ganun eh.
Bili ko ha.
Mainit talaga. Walang magagawa talaga.
Ayos ah.
Trabaho eh, no?
Hindi ako mapaniwala.
Pre, maputi ka talaga sa akin, pre.
Maputi ka na. <laughs>
Ano ba yun? Nagbike pa ako. Kung hindi siguro ako nagbike nung linggo, eh siguro.
Oo.
Pare, wala ka.